Hindi lahat ng S T D ay H I V at AIDS. Kung tutuusin, hindi H I V ang pinakamadalas na S T D sa Pilipinas. May S T D na pwedeng makasanhi ng warts tulad nito sa lalaki at ganito sa babae. May isa pang S T D na nagsasanhi ng discharge na siyang nakakasanhi ng pagkabaog kapag pinapabayaan. May isa pang S T D na nakakasanhi ng ganitong sugat sa ari o kaya ay singaw sa bunganga na nakakasanhi ng sakit sa puso. Tapos, meron ding S T D na may ganitong rashes, kung saan nanatili ang virus sa katawan habang buhay dahil wala pa itong gamot. Yan ang ilan sa mga S T D na madalas nakikita sa Pilipinas. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin kung ano-ano ang mga S T D na ito, kung saan at paano ito nakukuha, at kung paano mo malalaman kung ang mga sintomas mo ay S T D. Kaya huwag kang mag-skip ng kahit isa para malaman mo kung may S T D ka. Ngayon, ang una natin tatalakayin ang pinakamadalas na S T D sa buong mundo na pwedeng makasanhi ng cervical cancer. Number one, H P V o Human Papilloma Virus. Maraming uri ang H P V. Karamihan sa kanila ay hindi delikado. Pero ang ilan dito ay nakakasanhi ng genital warts, kung saan nagkakaroon ng kunting bukol sa ari o puwet. Kadalasan hindi ito masakit pero pwede rin itong mangati at mangirita. Kung mangyari na may genital warts ka, pumunta ka na sa doktor para mabigyan ka ng tamang lunas at gamot. Pero ang uri ng H P V na nakakasanhi ng warts ay iba sa uri ng H P V na nakakasanhi ng cancer. May dalawang uri ng H P V ang nakakakanser, kung saan seventy percent sa mga cervical cancer ay dahil sa S T D na ito. Ngunit dahil karamihan sa H P V ay walang sintomas, nalalaman lang ito kapag may mali sa pap smear at kapag nagkaka-positive sa H P V test. Pero ang magandang balita, available ang bakuna sa mga H P V na nakakasanhi ng cancer. Samantala, ang susunod na S T D ay wala pang gamot, kaya kung ikaw ay mahawaan, mananatili na ito sa iyong katawan habang buhay. Pero bago tayo magpatuloy, pwede ba akong maghingi ng donation sa pamamagitan ng subscription? Sana po ay kasama ka sa sampung subscription na gusto kong makuha galing sa video na ito. Isang click lang po at matutuwa na ang doktor na gumawa nito. Number two, H S V o Herpes Simplex Virus. Sabi ng World Health Organization, walo sa isang daang lalaking Pilipino ay may herpes at karamihan sa mga taong may impeksyon na H S V, eighty percent sa kanila ay walang sintomas kaya mas madali itong kumalat.
Kung sakaling may sintomas, nagkakaroon ang tao ng pamamaga ng kulani sa hita, lagnat, sakit sa ulo, at pananakit ng katawan. Dagdag dito, nagkakaroon din ng pangangati at paghapdi ng ari. Pagkatapos ay nagkakaroon ng masakit na pantal-pantal sa ari, puwet o hita na parang may tubig o nana sa loob. Para mas ma-imagine mo, para siyang balat na lumubo dahil napaso ng mainit na tubig. Pagkalipas ng ilang araw, pumuputok ang mga pantal-pantal at nawawala na ito. Pero dahil hindi nawawala ang virus sa katawan, bumabalik-balik ang mga sintomas nito. Ang masaklap dito, wala pang gamot para sa herpes dahil wala pang naimbentong gamot na epektibo laban sa H S V na walang side effect. Kaya tulad sa susunod na S T D, ang mga taong may herpes ay binibigyan lang ng gamot para hindi lumala ang sakit. Number three, H I V o Human Immunodeficiency Virus. Ang H I V ay isang uri ng virus na naninira ng immune system. Kapag lumalala ito, humahantong ito sa AIDS. Hindi gaya ng mga S T D sanhi ng bakterya, ang H I V ay nangangailangan ng matagal na gamutan para mamuhay na healthy. Ito ay nahahawa sa mga pagtatalik na walang kondom, lalong-lalo na kapag ikaw ang pinapasukan sa anal sex. Kaya ninety percent sa mga taong may H I V ay galing sa mga lalaking nakikipagtalik sa kapwa lalaki, habang ang ten percent ay galing sa pakikipagtalik ng babae at lalaki, karayom na binabahagi at sanggol na pinanganak ng may H I V. Dati, noong hindi pa strikto ang Red Cross, nakukuha rin ito sa blood transfusion. Pero hinding-hindi ito nakukuha sa hugging, kissing, pagkain, kagat ng insekto, at toilet. Pagkalipas ng dalawang linggo matapos makipagtalik, karamihan sa nahawaan ng H I V ay nagkakaroon ng sintomas tulad ng lagnat, sakit ng ulo, masakit na lalamunan, at pantal-pantal. Ang rashes ay kadalasang kulay pula o pink, hindi makati, at mukhang nakaangat na tuldok sa balat. Nakikita ito sa itaas na bahagi ng dibdib, muka, leeg, at minsan ay umaabot sa katawan at braso. Kaya kung ikaw ay isang lalaki na nakikipagtalik sa kapwa lalaki at nagkaroon ng mga ganitong sintomas, mas mainam na magpa-test sa pinakamalapit na health center. Kung gusto mo ng private testing, pwede rin ang mga H I V test kit na nabibili online. Kaya naglagay kami ng link sa description para makabili kayo anytime. Ngayon, ang susunod na S T D ay yung nakakasanhi ng pagkabaog at pelvic inflammatory disease. Number four at number five, tulo sanhi ng gonorrhea at chlamydia. Kapag marami kang partners at di ka gumagamit ng condom, malaki ang chance mong magkaroon ng tulo. Halimbawa, nineteen percent sa mga sexual workers ay may gonorrhea. Kaya kung ang isang lalaki ay gumagamit ng walang condom, malaki rin ang chance na mahawaan ito.
Kapag nahawaan ang lalaki, ninety percent sa kanila ay magkakaroon ng sintomas tulad ng masakit na pag-ihi, nana sa ihi o pamamaga ng itlog. Samantala, fifty percent lang sa mga babaeng may tulo ang nagkakaroon ng sintomas tulad ng masakit na ihi, nana sa ihi, irregular na regla o masakit na tiyan. Kalahati sa kanila ay walang sintomas kaya mas kumakalat dahil hindi nila alam na may infection sila. Pero ang mas madalas talaga na sanhi ng tulo sa mga sex workers sa Pilipinas ay ang chlamydia, dahil thirty-five percent sa kanila ay may chlamydia. At gaya sa gonorrhea, karamihan sa kanila ay walang sintomas. Kaya mas maraming nagkakaroon ng komplikasyon tulad ng pagkabaog at pelvic inflammatory disease, kung saan nagkaka-impeksyon ang matres, fallopian tube at ovary. Gayunpaman, ang mga sintomas ng chlamydia ay may pagkapareho sa gonorrhea. Kung ang discharge sa gonorrhea ay berde o dilaw, ang chlamydia ay may puti o dilaw na discharge na may masamang amoy. Dagdag pa dito, kapag may tulo ang isang tao, mas madali rin sila magkaroon ng H I V. Pero ang susunod na S T D ay nakakasanhi ng sakit sa puso. Number six, syphilis. Madaling malaman kung may syphilis ang isang tao dahil nagkakaroon ng bilog na sugat na parang ulcer sa ari, puwet at bunganga. Pero dahil hindi ito masakit, pwedeng hindi makita ng taong may infeksyon ang sugat. Minsan, napapagkamalan lang itong ordinaryong singaw dahil nawawala rin ito ng kusa. Pero pagkawala ng singaw, sinusunod ito ng pantal-pantal na kumakalat sa katawan, lalong na sa paa at kamay. Kapag napabayaan, nanatili ang mikrobyo sa katawan ng ilang taon at pwedeng magsanhi ng tumor, sakit sa puso at impeksyon sa utak. Dagdag pa dito, five times ang chance ng tao na magkaroon ng H I V kapag may syphilis. Kaya ang lesson dito, kapag may makita kang pantal-pantal, magpa-test ka na agad, lalong na kung wala ka namang allergy o problema sa balat. Gawin ito lalong-lalo na kung nakipagtalik ka na walang proteksyon. Pero tandaan na hindi lahat ng problema sa ari ay S T D. Halimbawa, ang bacterial vaginosis ay isang impeksyon kung saan ang isang babae ay nagkakaroon ng puting vaginal discharge na may amoy na parang malansang isda. Maraming dahilan kung bakit ito nangyayari, pero ang ilan dito ay kapag ang babae ay may bagong sex partner. Isa pang halimbawa ng problema sa ari na hindi S T D ay ang candidiasis, kung saan ang babae ay nagkakaroon ng makapal at maputing vaginal discharge na may pangangati at parang nasusunog na ari. Ganon din sa mga lalaki, hindi porke na may nana sa ihi, S T D na agad. Pwede rin ito dahil sa U T I at iba pang sakit sa kidney. Kaya kung may ganito ka, wag mo nang sisihin ang iyong partner. Kumonsulta ka na lang sa doktor para mabigyan ka ng tamang lunas at gamot.